Eto na naman nga yung araw na pinakaayaw naming hintayin.
Dahil
Eto yung araw na pagbabalik na naman ng daddy sa gitnang silangan.
at
Bago nga kami dumiretso ay nagdagdag muna kami ng gasolina dito sa Photo Alba.
naka
Nakakatuwa itong kanilang comfort room dahil for the itik ang design. Ganyan nga daw ang disenyo dahil ang may-ari ng gasolinahan ay nag-aalaga lang daw ng mga itik dati.
ganyan
Kami nga din ay may kasamang baby dito, ang pa-baby girl na si Savi.
kami
Laging ganyan ang eksena sa tuwing kami ay magta-travel, gusto laging nakandong kay daddy.
dati
Dati ay ako lang ang kinakandong ng daddy, ngayon ay meron na akong tatlong kaagaw. Oops. Eto na nga at palapit na kami ng palapit sa airport. Parang ako'y nanlalambot na. Napakabilis naman kasi ng bakasyon ng daddy. Parang kahapon lang siya dumating pero ngayon ay ihahatid na naman namin siya. Wala ngang isang buwan ang inilagi ng daddy dito sa Pilipinas dahil 3 weeks lang ang kanyang bakasyon.
kaya
Kaya kulang na kulang talaga yung araw para sa amin.
pero
Pero okay na rin yun dahil nakasama ulit namin siya. Yun na yung pinagpapasalamat ko talaga kay Lord.
nap
Napakahirap naman talaga na hindi kami magkakasama pero no choice kami dahil kailangan talagang lumayo ng daddy para sa future ng aming mga anak.
kaya
Kaya naman konting tiis pa at sakripisyo para sa aming minimithing pangarap.
at
Balang araw ay magkakasama-sama rin kaming pamilya.
napa
Napakasakit lang kasing tignan yung luha sa mga mata ng mga bata sa tuwing umaalis ang kanilang daddy. Sa tuwing sinasabi ni Bri na bakit hindi na lang daw mag-stay ang kanilang daddy.
at kaya
Kaya naman lagi naming sinasabi na para sa kanila ang lahat ng ito kung bakit kailangan lumayo ng daddy. Para magkaroon sila ng magandang kinabukasan.
para
So eto na nga yung moment na parang sinasaksak na naman ang aking dibdib.
dahil
Dahil wala na naman ang aming driver, dishwasher. Wala na naman magpapaligo sa mga bata at magluluto ng aming ulam.
wala
Do it yourself na naman ang peg ko nito. Isa pang ang kiss at baka naman magbago pa ang isip. At baka pagdating ng Maynila ay may babalik na naman ng Mindanao. Eto pa lang yung pangalawang beses na kami ay magkakahiwalay. Yung unang beses ang napakahirap dahil nga first time namin mapalayo sa isa't isa. Kaya naman ang hirap ng adjustment. Dati kasi ay magkakasama kami sa Saudi kaya lang napagdesisyonan namin ng daddy na mag for good na lang kami ng mga bata dito sa Pilipinas.
malaki
Malaki na rin kasi ang binabayaran namin doon dahil may tax na rin ang bawat pamilya kaya naman hindi ka na masyadong makakapag-ipon.
kaya
Kaya naman mas mainam na dito na lang kami ng mga bata at ang daddy na lang ang babalik doon. Buti na nga lang at high-tech na tayo ngayon at araw-araw pa rin namin siyang nakikita at nakakausap. Hindi na siya gaanong ma-homesick dahil araw-araw naman niya makikita ang kanyang mga anak at syempre ang kanyang napakagandang misis.
hindi
Char. Mukhang ang daddy ay ayaw pang umalis. Mukhang nagdadalawang isip na naman. O ayan, isa pa nga pabaong kiss para hindi mo ako agad ma-miss. Ay, go na daddy at baka ikaw ay maiwanan na ng eroplano. Baka naman sinasadyang magpa-late para may rason. O siya, hanggang dito na lang din itong aming video mga Queen Mare. Salamat sa pagsama sa amin sa paghatid kay daddy. Bye! God bless you all!